Wow, ang laki, Daddy! Itong salmon. Ako ngayon ay magsisigang ng salmon. Kamusta mga kabeshi? Nandito po kami ngayon sa Dinahican.
Tako daw.
Ayan.
Sino? Kay RJ.
At nagbababa na sina RJ. Nasaan?
Tatakpan na nakasurpit eh, nakahubad.
Kita na agad ng Tito Becca si RJ. Sina RJ po ngayon ay nagbababa na. Ayan.
Nagising na ang hyena namin.
Ito si Daddy. Kasama namin Tito Becca.
Daming isda ngayon, mami.
Kunin mo daw sa tray. Tray pala yun.
Lapit ah. Ang dami nagbababa. Oh, daming isda mga kabeshi. Bound to ano na to, Malabon. May mga order na. Yun na. Dami.
After bagyo yan, ay bigla
Biglang buhos. Ang daming biyaya. After ng ano.
Meron daw yung bandog.
Pupunta ka doon, Daddy.
Meron daw bandog si RJ sa Salmon ay pinareserve ko na.
Nire-reserve mo na, na.
Kaya nga, wala kaya.
Halika.
O, hanapin mo nga. Para hindi tayo dumaan sa kanila.
Andito rin po si Namelot. Ay, andyan si River. Nahanap na po na Tito Becca. Right.
Ah, po si Milot ah, naka-block. Nakita ko na si Milot, pero na naka-block. Ito si Milot ay
Ayaw nga, Ate Melot.
nakita mo, mami?
Oo.
Sa unang bangka.
<laughs>
Sa unang bangka.
Oo. Saka si Asang.
Ah, nandun din si Hycen.
Oo.
Pakita tayo, mami.
Ay, yung dalawa ay magka dungan doon ah. Si Hycen po ang kasama ni Melot.
Milot!
May kinakawayan siya dito ah.
Doon siya nakawayan.
Kanino?
Milot!
Hindi siya nakawayan.
Saan?
Doon na. Ay, hindi tayo nakikita.
Hindi.
Na?
Andito.
Bayon niya, oh. Oo. <laughs> Ano, punta ka doon? Hindi na.
Hindi.
Ayun na, nakita na tayo.
Hindi. Hindi tayo nakikita. Kaya natingin dito.
Naharangan.
Maraming isda, Beka.
Oo.
Dami.
Maraming isda sa palengke.
Wala.
Ay, pakita ko rin mamaya kung ano mga isda nandun. Oh, ano kaya ito, honey? Kaya malalaki na naman na yun.
Alin? Korean, ano yan?
Ay, baka yun na ipapadala na sa kanila. Yung banlog saka ano. Banlog saka salmon.
Hindi tayo nakita nila sandaan.
Ha?
Hindi tayo nila nakikita.
Hindi.
Aba si Bal ay. Bal! Doon kaya tayo kay Bal.
Oo. Dito pala si Bal ang nakaupo. Ay, doon tayo.
Butit naka-uniform kami ni Asa ngay.
Okay, let's go to Kuya Bal.
Yeah.
Doon tayo sa dito tayo dumaan na, mami.
Tara. Wow, dami. Kami lumiko. Dami pong isda mga kabeshi. After ng bagyo, napakadami. Tsaka ang mumura ng mga kilo ng mga isda. Grabe. Oh, careful ha. Daming isda. Nasa bangka. Nasaan? <laughs> Asa si Talal? Oh, ba yun si Talalay? Parang <laughs> doon lang si Talalay.
Talalay! Talalay!
Si Talal. Busy-busy naman. Dito si Bal.
Nakita na yun na.
<laughs> Ngayon lang tayo nakita ni Asang. <laughs> Mga lumaot na. Wow, ang ganda ng bundok doon na. Oh. May island pa pala doon sa kabila. Medyo nandito po kami sa dulo ay. Tahimik na tahimik ang dagat.
Nakita mo yung mga tarapal na yan, mami.
Oo.
Mas mura dyan. Yung lamarang, 120 lang ang kilo. Gawa ng pagka doon sa loob, nabayad pa ng pwesto. Ay, ito yung feeling ko, hindi ko sure kung nabayad din sila. Pero mas mura, 120 lang ang kilo.
Bili tayo han eh, ng lamarang.
Kahit oo, kahit yung pinakamaliit lang. Bili rin natin si Mader.
Bobby namin! Enjoy na enjoy si Bobby sa panonood. Ganda ng sunset. Bobby! Walk na, walk to mommy. Mommy, walk to mommy. Nakarating na po ng Dinahican si Bobby. Bal, matagal na pala si Melot dito.
Oo, kanina pa po.
Aba,
3 p.m. pa yata sila.
adi, may 2 hours na agad.
Mga ano oras po kami? Mga 3:30 po, nandito na kami.
Bakit di ka sumama doon?
Ako po hindi sumama pag hindi makapag-vlog doon. Kaya dito po ako nag-vlog-vlog kanina.
Dito ka nag-vlog sa ano, palengkehan eh. Magkaiba sila ni Melot, si Melot dun ah.
Ano na yung buko parang natuyo na.
Si Daddy kanina pa, hoy, gutom na gutom na.
Parang natutuyo kasi lalamunan.
Ha?
Natutuyo.
Gutom na po si Daddy. <laughs> Na, gusto na magmerienda. Kami po inaantay si RJ at si Asang at kami bibili ng isda sa kanila na lamang. Nagpa-reserve na si Daddy ng banlog at saka salmon.
Gusto ko na nga bumili dito eh. Hintayin na natin kay RJ at siyempre doon tayo unang bibili.
Oo, antay natin. Saka minsan si RJ may lamarang, Daddy. Minsan po si RJ may lamarang.
Mami,
Oh, tangos sa ilong. Galing.
nagpapatangos.
Ay, gwapo naman yan. Ba? Tangos.
<laughs>
Daddy, didilim na oh. Sunset na. Sunset na mga kabeshi. Mga kabeshi, maghahanap ng merienda. At ako po ay nagutom na. Si Daddy rin ay gutom na. Ano kaya yun ah? Lang. Yan mga kabeshi, bumili muna ako ng lugaw. Ito lang po ang available dito. Kabili na ako mga kabeshi, lugaw at saka konting snack lang po. Makukutkot doon ah.
Laging may damit na doon. Ang bata talaga.
Ayan mga kabeshi, kami po ay pauwi na. At <laughs> hindi na nakain yung merienda at mga nag-ano na pala.
Nakabukas na pinto pala.
Ay baka sa akin. Wait.
Mga nakaputi.
Kami pala'y pauwi na. <laughs> Thank you, Lord.
Gabi na din.
At, oo nga, gabi na din. At bale, sina Talalay po at si Asang ay dito sa likuran namin sumakay. Si Talalay nag-swimming na kanina.
Ay, walang damit.
<laughs> Oo, ay walang damit.
Kaya,
Doon nakasakay kina Melot kanina eh, kaya lang ay...
kaya na lang.
Kaya nandun sila sa likod ni Asang. At nandyan din yung mga isda. Dami pong isda. Papakita natin pagdating po sa bahay ni na Asang. Ayan mga kabeshi, at si Babe po ay pinapakain ko na ng lugaw. Ito po yung lugaw na plain na may itlog. Mainit-init pa po. Nandito na rin kami kinahasang. Ayan si Melot. Ganda po. Si Daddy busy na doon sa pag-iisda. Kanyang bibilhin.
The next day.
Ayan mga kabeshi, at nandito na po kami sa bahay. Thank you Lord. Maulang maulan po ngayon mga kabeshi. At kanina habang nasa biyahe ay marami po kaming baha na dinaanan. Pero thank you Lord dahil safe po kami nakarating dito sa bahay. Ayan. At bale, andito na po yung mga bata, si Daddy, at si Mama Sonia rin po ay nandito na. At tinago niya agad si Bobby. Hindi ko na po naipakita kanina pero mapapanood niyo po sa vlog ni Daddy. Miss na miss naman ang nanay. At ako nga po ngayon ay magluluto rin ng sinigang na salmon. Yun po ay huli ni RJ. Binili po namin sa kanya. Wow, ang laki, Daddy! Itong salmon. Ako ngayon ay magsisigang ng salmon. Namiss ko na tong isda na to.
Yun yung binili natin kay Hycen. Pinutol ko na yung buntot po at hindi kasya doon sa cooler.
Laki. Ang bigat.
<laughs>
Hindi ko nga kaya na isang kamay ay. Parang ito ilang kilo.
Isa't kalahati.
Dalawa ha. Isa't kalahati.
Isa't kalahati lang yun.
Bale, papalangin lang po ni Daddy at tatanggalan ng hasang.
Kakaliskisan mo na. May kaliskis pa yan.
Ah, may kaliskis. Dito mo na lang kaliskisan, no? Ayan po si Daddy, tinutulungan na po akong kaliskisan itong isda. At saka papalangin na niya. Maulang maulan pa rin, Daddy. Bukas po si Daddy ay may shoot. Maagang maaga siyang aalis. Ay tayo yung magpahinga na maaga ngayon, Daddy, ha? At na ikay makares. Ayan po mga kabeshi, nandito na si Daddy at pinapalang na itong isda.
Merong binako yung ulo, mami.
Thank you. At yan ang aking isisigang yung ulo.
Merong itlog.
Wow, salamat. At ito na po ang ating gulay. Lalagyan ko po ng kangkong, siling haba, kamatis, sibuyas, luya. Ayan mga kabeshi, nailagay ko na po itong bawang, sibuyas, luya dito po sa ating kaserola at akin na pong papakuluan. Nalinisan na rin po itong isda. At saka ito pong siling haba ay nahugasan na, pati po itong kangkong. Ayan, kuluan na. Ilalagay ko na po itong ating isda.
Dagdag na lang ako ng sabaw mga kabeshi. Ilalagay ko na rin itong sinigang mix sa miso. Ito po hindi ganun kaasim. Ubusin na natin at madami sabaw. Sarap humigop na sabaw. Wow! At kuluan na mga kabeshi. Tikman na natin. Ito na po ang ating sinigang na salmon. Kay mataba yung salmon at ang sarap. Sarap pong humigop na sabaw. Kain tayo. At luto na rin itong ating <laughs> kanin. Sakto mga kabeshi, luto na po. Papakainin ko na yung mga bata. Bobby! Kakain na!
How about tayo, Mami?
Bobby's dancing.
Look, Mami.
Me go.
<laughs>
Me.
Wow! Jump, jump, jump! Cute naman nito mga boys.
Then
Kakain na tayo. Alam kong gutom na kayo. Eat muna. Tayo mga kabeshi. Pray na ako. Waiting na ang mga boys. Andres, pray muna tayo. Okay?
Pray.
Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, we praise and honor you. Salamat sa safe travel. Salamat po sa mga blessings, sa mga pagkain na sa aming harapan. Pagpalain mo nga po ito, Lord, at maging kalakasan mo na po naming lahat. At ibalik mo yun na walang lakas, most especially kay Daddy po at sa kanyang katawan. Bigyan mo siya ng mabuting kalusugan, O God, at ingatan bukas po sa kanyang shoot at sa kanyang pagdadrive. In Jesus' name, Amen.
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 Kainan na.
Kainan na! Unahin ko na si Bobby at si Ayi.
Thank you, Mami, sa pagluluto. Oh, bango.
Bango, no?
Fresh.
Saka yung isda ay malinamnam at bagong huli ni Rjay.
Eat daw, eat.
Eat!
Galing naman ni Bobby.
Yes, eating time.
Bobby, eat.
I can want bone. This one, then.
Oh, ito agad si Ayi.
Bobby, eat.
Hot pa, hot. Hot pa, Ayi ko. Hot pa. Kunin ko na ito malaki. Mamaya ko yung mga bata. Dami sabaw.
Oh no, I didn't do.
Hapon, sinigang din ulam ko.
Kahapon, mama, sinigang din ulam mo.
Oo, tilapia.
I love you.
Maghapon.
Oh, eat, Mami.
Eating time. Thank you, Lord.
Eat. Pogi naman ito.
Eating time.
Eat na, my boy. Eat na.
Eating na din, Daddy. Ito na yung pinggan mo.
Ay, meron na.
Oh, painting.
Three. Oh no! I
May laman yata dito, mami. Bigyan mo mama ng laman.
Oh, Mama, may laman pa po doon ah. Pero paborito ni Mama yung ulo.
Ito, may laman naman ang ulo ah.
B B B.
Mahilig lang siya sa ulo. Eating time. <laughs> Alam na maano pa.
Ha?
No, no, Mommy, that. No, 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 don't tennis, Mommy.
Later na muna.
Wala naman itong sabaw.
Lagyan na sabaw si Ai.
No, no sabaw, no sabaw.
Ay, kailangan sabaw.
Yes, sabaw. Yes. A little bit only, Mama.
No, no sabaw.
Tapos himayan ko ng isda.
Ayaw niya ng basang ano.
No,
Ayaw niya ng marami.
Opo, ng medyo basa. Opo.
more sabaw, Mommy. More sabaw.
Oh, masarap yan, masarap.
More sabaw.
Oh, tama na yan sabaw.
Sabaw.
Himayan kita ng fish. Daming fish.
Tama yan.
From Tito RJ.
Dito na ako kumuha, mami.
Ah, oo. Kuha ka lang dyan, Dad. Oh, sarap nito.
No sabaw. No sabaw. No mashing.
At may dala si Mama Sonia ng alamang.
No mashing, Mommy.
Alamang ito, Mama, han eh.
No.
Mm.
Galing Lumban. Give away sa kasal. <laughs>
Kita mo may pangalan pa yan, Apolonio at Angelica.
Si Mama po ay umattend ng kasal ng kamag-anak namin sa Lumban.
Wait, Mommy. Wait, it's wet, Mommy.
Yeah, I cannot open. I need to use my teeth.
Dear, it's open.
Yeah, but you cannot eat this. This is only for adult. This is too salty for you. Wow. Mga taga-Lumban ay mahilig sa ganito.
Saan?
Alamang. Ang Quezon ay hindi masyado.
Oh, patikim din niya, mami.
Ah, meron ako. Okay. Tikman mo.
Oh.
From Lumban.
Mommy.
Ito ang giveaway sa kasal.
Oo, yan ang giveaway.
Mm.
<laughs> Nakatuwa na eh.
Mommy,
Debote.
Tigi-isa lang ang isa, si Jericho, siniksikan, siniksikan yung bag ko.
Bag mo. Baka siya ang nagpa-giveaway.
Ah, mami ah.
Mm.
Dapat lang ay may pangalan ba nila?
Oh, ito. Apolonio and Angelica. Pangalan ng lolo ko ay Apolonio.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Sarap.
Get? Okay, eat more. Okay, you can eat this. Okay. You want this?
Yeah.
Okay, okay. Si Andres po ay mahilig sa...
No, this one.
Ayun ay may sabaw.
Hindi, may... Okay, go. Eat na.
Shovel, Mommy.
Tapos magsasabaw ulit.
Opo. Do not landi, ha? You need to eat. Kanina, sabi ko kay Aye, ano, are you happy that you already, parang nandito ka na sa bahay, kasama ang mommy at daddy? Tapos sabi niya, yes, I'm happy. Tapos sabi ko, which bahay do you like? Nanay's house or mommy and daddy's house? Sabi niya, Nanay's house. <laughs> Sabi ko, why? I miss Nanay, I miss Ate Mahal.
Oo.
Ulit-ulit siya doon. How about Tatay?
Sabi niya.
No, Nanay. <laughs> Nanay daw, Daddy.
I need mommy.
You need mommy?
I need mommy.
Mas gusto daw niya doon kaysa dito sa bahay natin.
I need.
Namimiss mo agad ang nanay at ang Ate Mahal.
Yeah.
Wala naman doon ang Ate Mahal at nasa Manila. Sabi ni Bobby ko. Eh, magbabay.
No baba.
Dito.
Mommy water, mommy water.
Mommy, water?
Yes. I want it.
You want water?
Yes.
Baka mabusog.
Oh, there, Nanay, water please.
Baka mabusog na rin si Ay sa water.
You ask Nanay's help. Nanay, water please. Okay na yun, Dad. <laughs> Bye.
Wow, mami, maubos na ni Andres.
Yes, ganadong ganado si Andres.
How about Bobby?
Yes, finishing na oh.
<laughs> Wow, panay turo pa.
Yes. <laughs> Ubos na.
Gusto niya yung tubig yata, tinuturo.
Nakainom na.
Ah, kakainom lang.
Kakainom lang.
So many, mommy.
O tama na yan.
Okay, Andres, finish your food, ha?
Okay.
No, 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 baby.
For everyone who asks receives, the one who seeks finds. And to the one who knocks, the door will be opened. Matthew 7-8 Niv.